Samantala, Senator Imee Marcos may hirit kay PBBM, interes ng Pilipinas, unahin. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Conde Batac.
RMN Live Report.
Hiniling ni Senator Imee Marcos sa kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos na unahin ang interes ng Pilipinas sa kanyang 3-day official visit sa Estados Unidos. Apela ni Senator Marcos kay PBBM, tiyakin na ang kasunduan ay patas at pantay upang makita ng US na tayo ay bansang may sariling dignidad at paninindigan. Kung ang senadora ang tatanungin, dapat maitulak ng presidente ang 10% na taripa o kahit ipantay na lamang sa Indonesia na 19% dahil mukhang mas mataas pa rito ang buwis na gustong ipataw sa bansa. Marapat lamang na hindi anya lumagda ang Pangulo sa kahit anong kasunduan na sa huli ay madedehado naman ang sariling bayan, kahit pa may kapalit itong ginto, personal na pangako o deklarasyon ng alyansa. Dagdag pa ng senadora, hindi dapat pumayag ang Pilipinas na magpakontrol sa US, partikular sa serbisyo at supply na tiyak makakaapekto sa sariling domestic economic policies ng bansa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Conde Batac, Tatak, RMN.